Magandang araw mga ka-A R-Shans! Ako si Marcarvin Durwin at welcome sa aking channel bilang pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Ngayong araw ay bibigyan natin ng pansin ang mga katutubong wika at kultura dito sa Pilipinas. Makakasama natin ang ilang miyembro ng ating indigenous communities upang malaman ang kanilang mga kwento, tradisyon at pananaw. Excited na akong ibahagi sa inyo ang kanilang mga karanasan at kahalagahan ng kanilang mga wika sa ating kasaysayan at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Kaya't samahan niyo ako sa isang makabuluhang talakayan at alamin natin ang yaman ng ating kultura. Tara, simulan na natin ang kwentuhan. Sa loob ng maraming taon, nagkaroon ng malaking pagbabago ang ating wika. Iba't ibang wika at dialekto ang umusbong sa pagraan ng ebolusyon ng wika. At para mas maintindihan natin, ating balikan ang kasaysayan ng wika.
Taong fifteen twenty-one mula eighteen ninety-eight nang dumating ang mga Kastila. Sinikap nilang ipalaganap ang wikang Espanyol at Kristyanismo. Ngunit bago pa man dumating ang mga mananakop, ang Pilipinas ay mayaman na sa iba't ibang katutubong wika, kung saan nasa halos isang raan at pitungpung wika ang ginagamit ng iba't ibang etnolinguistikong grupo sa bansa. eighteen ninety-eight mula nineteen forty-six, panahon ng Amerikano, ipinakilala ng mga Amerikano ang Ingles bilang pangunahing wika ng edukasyon at pamahalaan. Ng panahon ng Commonwealth sa ilalim ng pamumuno ni Manuel L. Quezon, ang wikang pambansa ay ipinatupad batay sa Tagalog. Layunin nitong magkaisa ang mga Pilipino sa iisang wika. At ang wikang pambansa na batay sa Tagalog ay opisyal na naging Filipino noong nineteen eighty-seven sa ilalim ng Konstitusyon ng Pilipinas na ipinatupad noong administrasyon ni Pangulong Corazon Aquino. Ang nineteen eighty-seven Constitution ang nagdedeklara na ang Filipino ang magiging opisyal na wika ng Pilipinas bilang isang wikang nag-evolve mula sa iba't ibang wika ng bansa. Ngunit sa malaking pagbabago ng ating wika, paano nga ba ito nakaapekto sa ating mga katutubong Pilipino at paano sila nakakasabay sa makabago at modernong wika sa panahon ngayon? Kilalanin ang isa sa mga estudyante ng Alcala Rural School.
Magandang araw po at malugod ko kayong tinatanggap sa ating panayam para sa Buwan ng Wika. Bilang bahagi ng pagdiriwang na ito, layunin nating bigyang pansin ang kahalagahan ng mga katutubong wika sa ating bansa. Sa pamamagitan ng panayam na ito, nais nating maipakita kung paano pinapahalagahan at pinapanatili ng mga katutubong wika ang kanilang kultura sa kabila ng hamon ng modernisasyon. Ang ating panauhin sa araw na ito ay magbabahagi ng kanilang mga karanasan, pananaw at adbokasiya upang higit nating maunawaan ang papel ng wika sa kanilang komunidad. Makakausap natin ngayon si...
Naimbag nga bigat tayo amin, siak ni Lenard Dada, uh, six, eighteen years old, taga Pussian, Alcala, Cagayan, ken eh, naiyanak na kidi October twenty-four, two thousand six. Eh, ti amok lang nga uh, panagsasaw ket kasa Ilocano, Tagalog, ken English. Adi lang.
Alam mo ba yung mga bagong lengguwahe ngayon katulad ng sheesh, A, yung mga makabagong wika ngayon, alam mo ba yung mga yon?
Oo. Nang dahil sa social media, ay nakasabay ako sa mga makabagong wika. Ipinagmamalaki ko ang aking katutubong wika sa pamamagitan ng paggamit nito araw-araw.
Sa tingin mo, paano maaaring makatulong ang ibang mga Pilipino sa pagpapanatili ng mga katutubong wika sa bansa?
Mapapanatili natin ang ating katutubong wika sa pamamagitan ng pagrespeto nito at pagpahalaga o pagtangkilik.
Malaking hamon para sa mga katutubong Pilipino ang mga pagbabago sa ating wika. Kaya't payo ni Lenard Dada na dapat nating ugaliin ang pagsasalita sa ating mga katutubong wika. Dagdag pa niya, labis daw na nakakaapekto para sa kanya ang makabago at modernong wika dahil mahirap daw itong sabayan. Isa ring katutubong Pilipino ang aming nakapanayam. May kaunting kalayuan mula sa Alcala Rural School. Labing dalawang minuto ang magiging biyahe mula A R S bago marating ang kanilang barangay.
Nandito tayo ngayon sa Barangay Dalawig para kausapin ang mga katutubong Aeta or half Aeta. Tara, samahan niyo ako.
Siya si Rachel D. Marangan, labing apat na taong gulang. Siya ay isang katutubong Pilipino or Aeta mula sa Dalawig, Alcala, Cagayan.
So kasalukuyan tayo ngayon nandito sa Barangay Dalawig, Sitio Banal para kausapin uh, si Ading.
Ayon sa kanya, kaya niyang magsalita ng tatlong lengguwahe o wika. Ito ang Ilocano, Tagalog at Ingles. Ngunit mas komportable siya sa salitang Ilocano.
Kasano, kasanom nasursuruan iti Tagalog ken English nga panagsao?
Nasursurok di eskwela.
Dahil nahihiya siya, ang ilan sa aming mga katanungan ay hindi na nakunan ng aming kamera. Ilan sa mga sinabi niya ay dapat pahalagahan ang ating sariling wika. Dahil para sa kanya, ito ang nagbibigay sa atin ng magandang komunikasyon sa isa't isa. Ayon rin sa kanya, dapat natin tangkilikin ang mga katutubong wika dahil ito ay ang ating sariling kultura. Sa kabila ng mga pagbabago, marami pa ring katutubong wika ang nananatiling buhay. Ngunit ang ilan ay nanganganib ng mawala. Ang mga hakbang sa preserbasyon at pagkilala sa mga katutubong kultura ay mahalaga upang mapanatili ang kanilang identidad. Ang Buwan ng Wika ay isang mahalagang okasyon upang ipagdiwang ang yaman ng mga katutubong wika at kultura sa Pilipinas.